Mga ka-sports, Monster Slam ni QMB, Gilas Pilipinas, sweep sa first window ng FIBA. Nakapagtala lang naman ng ating national team ng 2-0 na ang record at kitang-kita ang chemistry ng buong team. Pero may matinding babala mula sa Thailand, pwedeng ma-disqualify daw ang Gilas kung hindi ito sa susunod sa rule. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Grabe ang performance ni QMB, parang halimaw sa court. Japeth Aguilar naman, solid pa rin siya sa kanyang veteran presence. Pero bago tayo mag-celebrate, may alert sa Team Thailand, may bagong eligibility rule na naman at maaaring maging problema ito sa ating national team na Gilas Pilipinas. Ano nga ba ang mga posibleng mangyayari? Sa laban kontra Guam, may pinakita ng Gilas ang kanilang team chemistry at dominance dahil nga sa mga sumusunod. Ang ating national team napakagaling sa quick ball movement, napakaganda din ng ating solid defense at high energy dunks ng ating mga players. Si QMB ang naging highlight ng laro, sumabog sa Monster Slam na nag-viral agad ito sa social media. Kitang-kita rin ang synergy nila Japeth at ibang pang players na talagang handa na ang Gilas para sa next window. Pero may matinding babala mula sa Thailand. Kung hindi susunod ang Gilas sa bagong eligibility rule, pwede itong magresulta sa disqualification. So mga ka-sports, ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa laro? Paano makaka-epekto sa next FIBA window at ano ang posisyon ng SBP? Ilan sa mga fans at analysts nag-aalala sa rule enforcement, pero confident ang team at coaching staff na kaya nilang harapin ang anumang challenges. Balikan natin ang highlights mga sports sa laro nila sa FIBA Asian Qualifiers. Si QMB ng Monster Dunk, kitang-kitang explosiveness, si Japeth Aguilar ang kanyang mga veteran moves at ang team chemistry na mabilis ang passes. Solid ang defense din, na kung saan ang Gilas ay nakapagtala ng 2-0 sweep, walang problema sa execution. Talagang kombinasyon ng youth at experience ang nakikita natin sa Gilas system ngayon. Kaya mga ka-sports, ano sa tingin ninyo ang performance ni QMB at Japeth? Maganda sana sila ka-sports maging unstoppable duo sa susunod na laban, kaso retired na po si Japeth. Pero mga ka-sports, i-comment mo pa rin ang iyong hinaing sa baba at syempre huwag kalimutang i-like, i-share at subscribe para updated kayo sa lahat ng Gilas Pilipinas news at FIBA updates. So paano? Ingat po kayo.